So magandang hapon mga kabagay, uh, welcome to my YouTube channel, Barramedas Vlog. Uh, huwag niyo kalimutang mag-subscribe sa aking uh, YouTube channel mga kabagay. Tsaka maraming maraming salamat sa ating mga kababayan sumusuporta sa aking pagbablog kahit na small uh, content creator lang tayo mga kabagay, uh, dahil nagsisimula pa lang tayo. So maraming maraming salamat pa rin sa inyong lahat, sa mga tumutulong sa aking pagbablog, sa aking mga supporters, sa aking nag-subscribe. Maraming maraming salamat mga kabagay sa ating mga kababayan dyan, sa, sa ating uh, sa O F W, sa ibang bansa. Maraming maraming salamat dahil alam ko na mayroong sumusuporta sa aking pagbablog. Kahit na small content creator pa lang ako mga kabagay. Uh, maraming maraming salamat pa rin sa inyong lahat. Tsaka sa aking mga kaibigan, maraming maraming salamat. Tsaka sa grupo ng Intensity Movers mga kabagay, uh, maraming maraming salamat dahil sa inyong suporta at sa inyong uh, binibigay na uh, suporta sa aking pagbablog. Tsaka sa aking ano, uh, pamilya, tsaka sa aking pamilya ng aking asawa, maraming maraming salamat din sa inyong lahat. Uh, shout out na rin sa inyong lahat. Uh, shout out na rin sa aking misis na naglilinis sa labas, na nagwawalis. Uh, thank you, thank you talaga sa iyo dahil sa iyong uh, pag-aalaga sa amin ng ano ng ating anak. Maraming maraming salamat sa iyo dahil napakabait mo. Ayan, I love you so much. Uh, shout out na rin pala kay ano, uh, kay Bats Edwin, tsaka sa aking mga best friend, kay Otol T D, sa aking Bats na si Edwin Banyadira. Shout out sa iyo, Bats. Uh, napakabait mo at saka ng iyong asawa. Maraming maraming salamat din uh, sa inyo, sa inyong mag-asawa. Tsaka sa ating mga kaibigan dyan at saka sa aking mga kasamahan na ano, uh, tanod dito sa Barangay Rio Tuba. Shout out sa inyong lahat. Uh, lalo-lalo sa aking partner kay Sarge Dam, malapit ka na ikakasal, uh, Sarge. Uh, God bless, tsaka ingat, uh, more power. Tsaka ano mga kabagay, uh, huwag niyo kalimutan talaga na ano, na abangan yung ating mga simpleng pagbablog at saka sana patuloy ko sumuporta, mag-share ng aking mga video kahit na mga simpleng pagbablog lang. Uh, sana matulungan niya ako na i-share, i-like ang aking mga video sa aking uh, tahanan sa YouTube channel, sa social media. Maraming maraming salamat sa inyo. At sa mga O F W natin, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabagay. Uh, ano pa ba to? Tsaka sa aking asawa na maganda, ayun, dumaan siya. May daladalang takore dahil mag-iinit ng may tubig, kaya magkakape kami. So mamaya hapon pala mga kabagay, sa meron tayong bisita na darating dito sa ating tahanan, dito sa aking boarding house. Uh, si yung mga best friend ko, si Tol T D, si Tol Ondo, si Tol Jumjum, at saka yung bats namin na si Bats Edwin. So pupunta mamayang hapon dahil ayun nga, uh, siyempre for the boys, uh, usapan. Tsaka sa ano, uh, tawag nito, condolence na rin sa ano, sa pamilya ng aking ano, asawa, sa kanyang uncle na si Robin, ah, tawag nito, ah, Robin Badinas mga kabagay. So kung uh, kung di rin sa iyo, Kel, ah, dahil sa ano, pumanaw ka na, isang mabuting presidente ng komando sa barangay Mambalot ng Brooke's Point, Palawan. Ah, kundi rin sa iyo at sa iyong pamilya. Sana ah, maging maayos at ah, sa iyong pupuntahan, Kel. Ah. Tsaka sa mga tropa na ano, na pumasyal sa kanyang ano, labi ngayon, ah, maraming maraming salamat. Baka sakaling makapasyal kami, kung sakasakaling may budget kami ni Missus, baka sakaling makapasyal pa kami dyan mga kabagay. So ayan, uh, thank you for watching mga kabagay. Huwag niyo kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel, BARRAMEDAS Vlog.